Congressman Chua also weighing in on President Marcos Junior's call on impeachment moves against Duterte. He admits this should erode support for such or support for such a move in the House, with impeachment being a political
Pag nagbigay ng opinion ng presidente, siyempre medyo mahirap din po talaga magmaster ng suporta pagdating po dito. But just the same, ako naman po personally, nakikita ko po talagang medyo challenging.
Sa ayaw mo't hindi, pinal na ang desisyon at magdudusa ka sa kulungan. Ito ang kinumpirma ng judge ng Tagum R T C na si Jimmy Bocco, kung saan pinagdiinan at pinagtibay pa ang hatol na guilty sa mga Makabayan Bloc member na sina France Castro, Satur Ocampo at labing isa pa matapos mapatunayan sa korte na talagang lumabag sila sa kasong kidnapping.